Magandang umaga ho, mga kagenyo. Abay, bangon na kayo't alas 7 na ng umaga. Baka kayo'y nakayupyup pa diyan sa inyong higaan. Pagkalabas ko ho din, hinanap kong ama. Abay, nakita ko ho din sa nasa Maritisan.
Oh my God!
Kinama na ang ama, kalalakan tayo Marites. Pagka-uwi ko, nakasalubong ko rin kapatid ko. Siya daw ay mangungumpay, kasama daw ang ama. Ay, ang ama'y nagmamarites pa. Sabi ko, antay at ako'y sasama. Nga ako'y nakasama nga, ay nakita ko pa rin Koy Lito, Koy Lito, shout out sa iyo. Pikay, kinukuha daw ng sili ninyo. Naku, patay ka Koy Lito, sari-sari ka na, diyan ka pa daw ng pangunguha. Kami nga ho'y nandini na sa bakahan. Ang plano ho ay mangungumpay tsaka ho ilalabas ang baka. Ay hindi na ho mailalabas ang baka at naulan. Aba, tuo namang may pagsayaw pa rin kapatid kong are, pagkakagaling naman gumiling.
Pogi? Sige na.
Always on my mind. That's how much I care. I can't think of.
Habang hong nasayaw ang aking kapatid, ay mas mauntiin ko sa bakang aray nakabukaka. Yung pala ho'y napatay na, yun, natay na. Kapangyari ng bakang aray, agang-agay napatay na, eh, wala pang nakakain, eh, mangungumpay pa nga, eh, ano, tingin. Mga bakang aray, pagkakasaman tumingin, pag kayo nakaldereta ko, siya kayo. Yan ho, kitang-kita niyo naman ho, pagkakalakas ng hangin, at naambon pa dyan, nagpapatak-patak na ang ulan. Mamaya ay bubugso na naman iyan. Pero walang makakapigil sa aming pangumpay. At tuong walang kakain ng baka. Aba, mga kagenyo, hindi naman ho sa pagmamayabang. Kami ho ay may long sleeve na garne. Ay, kita nyo ga nakasulat sa likod. Dole Tupar. Sino sa inyo ang kasali sa Tupar? Kayo mag-comment. Tari naman hong kapatid ko yung nagyayabang. Sabi, kita mo yan? Yan, lahat ng yan. Hindi sa akin yan. Pero ako, sa iyong sa iyo. Oh, mandar na naman ang kayabangan ng batang are. Palibasa ay taga Batangas, eh hindi mapipigilan ng kayabangan. At yan na nga ho, mamaya-mayang kaunti, ayan, bumugso na ho ang ulan, kalakas ho, para hong yelo eh. Yan ho, nagpayong na ho ako at baka ho ako'y mabasa eh. Pero ho, wala akong makakapigil sa amin sa pangungumpay at wala nga akong makakain ng baka. Pag ho walang makain ng baka, eh, wala ho kaming mapamabiling ulam. Nakaw, eh, di mangungumpay na lang kaysa mag-inarte pa. Kasama na naman ho namin si Kagate. Sabi sa inyo taring hindi mawawala sa aming galaan. Eh di siya hong aking ano, sinusundan para ho ako hindi maligaw. Pag ako'y naligaw din eh, siya hindi ko na ho alam kung paano babalik sa amin. Pag sa layo pala ng kumpay ang iyong kinukuha, tapos mamaya ay bubuhatin papunta doon sa baka, naman kahirap nga naman. At kami nga ay nakadating na din sa kumpayan at ang ama ho'y nangungumpay na. Ari naman hong kapatid ko, ay toong naglalaro pa. Tingnan nyo naman yun daw. Ang dahong iyon, alipyer. Ano bagang mangyayari di yan? Tingnan nga, katagal ah. Yun, lumipar na. Ang kukumpayin nga ho pala ay apat na sakaw at yun ho ang ama at nagsisimula ng mangumpay. Yun ay pangunang sako pala ang may tatlo pa naman pagkakadami nga. Ang pangungumpay hong ari akala nyo pag titingnan ay maaluwan. Ay nako po, pag ho inyong nasubukan ay pagkakahirap tapos kayo matataga pa, hindi ka pa makakapangumpay, eh may asbar ka sa iyong ama.
Sa baka, mga idol. Si Idol, tapos na si Idol.
Mangumpay, idol.
Habang hong nangungumpay ang ama ko, may nakita doon sa malayo. Yun ho, nakikita nyo gahong aking nakikita. Parang puso yata yun ng saging. Abay, buti pang saging, may puso. At ang toong puso ngayon ay masarap gulayin, lalo na pag ginataan. Ay, naku po, ay pagkakasarap. Aba, at pogi daw ang mangungumpay.
Pogi ng mangungumpay na.
Saan kayang parte ito magandang lalaki? Mamaya-maya hong kaunti, ako may nakitang lalaki doon sa may banda roon. May naglalakad ho, may dalang tikin. Ako'y nung titingnan sana kung sino. Abay, si Kaguring ho palang nandidinit, may dalang tikin. Tinitingnan ko kung ano bagang tinitingnan doon sa itaas. At toong nakatingala, abay, abukado daw. At siya'y susungkit ng abukado. Naku, Kaguring, dahan-dahan kayo diyan. Baka kayo magdagasa. Ay siya, ay sayang ang ano. Abukado ho, yan ho. Toong ho sungkit ng sungkit. Sana ho ay may masungkit. Para ho tayo may makain, di ga ho. Yan, naku po, kaunti na lang ay magsusungaba na. Pangalawa hong pagkakataon na nanungkit na ho. Sabi ko, dahan-dahan kayo at baka kayo magdagasa uli. Iyaw na nga. At nakasungkit ho ng isa. Hindi ko ho alam kung nakailang sungkit na rin si Kaguring. Abay, areho'y masarap. Kakaiba ho ang aring abukado. Kung abukado ho ninyo'y pahaba, areho'y pabilog. Saan ho makakakita ng bilog na abukado? Dini lang ho. At binuhat na nga ho ng kapatid ko ang isang kumpay at dadalhin na doon sa baka at makakain na ho ang baka. Eh mag-aalas 8 na eh, di pa ho nakakapag-umagahan ng baka ay nakakaawa naman. Yan na nga ho, at karipas na nga ho ng pagtakbo ang batang arit siguro ho'y nabibig-atan na. Ay siya, pakaluwanin ang kumpay na yan at bigay na sa baka. Lasa ko'y gutom na gutom ang mga bakang ito. Ay, kay naman na, gay, lamaw. Bumalik na nga ho ulit doon ang aking kapatid para ho kunin pa ang tatlong sakaw. Hindi na ako sumama. Uy, tinamad na ay siya, pasensya na ho. Mamaya-maya hong kaunti, nandidini na ho. Aray, pangalawang sakaw, meron pa hong dalawa. Abay, dahan-dahan ikaw, baka kayo magsungaba. Lasa ko din sa kapatid kong aray, hingkay na. Abay, pagod na yata itong si Tutay. Aba nga naman, malakas pa. Oh, ano? Baby daw, baby. Aba, magaan pa. Kaya pa yata ang ilang pang sakaw. Ay! Butas sa'yo, puwet! Tingnan mo! Tumalikod ka. Taas mo ba? Umarinig ka. Dine! Ah, diyan na yung design. Ah, design. Para makalabas ng utot. <laughs> Uy, marang ka na. Kaya naman ang mga puwit ng batang iyaw, yun daw ay butas at labasan daw yun ng utot. Ah, kapangyari ah. Are namang bakang aray, ay meron nang nakalagay doong kumpay sa kanyang lagayan, ay kinukuha pa aring nasa sakaw. Kay naman na ay ikaw. Siya, mamaya-maya sumunod ng isang aray, kay naman na magwandila yan. Ay, itim na itim eh. Eh, pandali la, sa ko hindi maabot iyon, gaya ng gaya. At dumating na nga ang aking ama at saka ang kapatid. Yan ho. Si Idol, idol daw ho siya eh. Yun ho ang isa kong kapatid, nagdala na ho ng sakong, yun ho'y huli ng sakaw.
Pagkadating ho ng mga iyan, ay inilagay na ho ng ama yung kumpay sa bawat baka ho para ho makakain na ng toong maganda-gandang mga aray. Isang sako ho ang nahubaw sa isang kumpayan. Yang hapon ho ay mangungumpay ulit ang ama para ho makaapat at makahusto ho ng hapunan ng mga bakang aray. Mamaya-maya ho ng kaunti kami umuwi na. Kami naman ho ang kakain, maaari ang baka lang ho ang kakain ng kakain. Kami rin ho. Uwi nga ho namin, arehong nakita ko ang inay. Arehong aming pang-ulam ay itlog. Ay nakaw, nung isang aray kasarap ng ulam. Ah, ngayon ay itlog na. Ari na ho si Kulot. Yan ho, babagong gising. Kay naman ang aming taga-igib, ah, babagong gising eh. Pareho pala ang ulam namin, itlog ho, tsaka alayr. Kami ho ay nakasabaw lang ng kape at wala pa hong maigulay. Siya, sige ho, kami din ho ay kakain na din ng umagahan. Maaari kang baka laang ho. Sige ho, mga kaginyaw, salamat!